Ano na siya guys, kulyapis. Ano mo, dito pa lang oh, dami na. Kuto. Diba? Yan, ihalo natin yan sa ating munggo. Ng ating munggo guys.
Wala na akong laban, naglaba ko kahapon.
What's up mga ka-dragon? Ayan, isang maulang umaga sa ating lahat. Yan. <clears throat> For today's episode guys, pumunta lang kami dito sa farm para update namin. Check lang namin yung aming mga tanim dahil alam niyo naman ngayon ang panahon ay mayroong bagyo. So, harvestin na namin yung mga dapat na harvestin at kinumusta rin namin yung aming palay. So yan guys, medyo marami na rin siyang sira. May mga kuto na siya. Dahil ito yung naging sakit ng mga palay ngayon dito sa amin. Pero sa ibang area, sa ibang lugar daw din, ganun din. Kinuto yung mga palay. So nakakalungkot guys, karamihan talaga dito sa amin ay ganito na yung nangyari. Halos di na siya mapakinabangan. Yung iba, ginawa na lang, pinastulan na lang nila ng kalabaw kasi talagang totally wala talaga silang aanihin.
Mapakinabangan.
Kumusta naman din yung sa inyo, Ge? Meron din?
Na, meron na rin. Pakalat na yun.
Kahit sa amin.
Kilang Tiligaya, meron na rin. Yung kilang Tipaseng, wala pa naman.
Wala pa nga.
Kasi ano pa lang naman yung sa inyo.
Oo.
Dalawang
Yung kay Greta guys, halos kalat na. Tapos itong amin kalat na rin. Sana maapula pa, pero ini-sprayan naman nila ng ng pang insecticide. Kaya lang sabi ng mga nag-spray, mga tao dito, kumakalat lang daw.
Hindi na kaya?
Tapos nagpapailalim lang daw sila. Sa ilalim sila pumupunta, tapos pag ano na, ano ulit.
Lalong nagadami.
Oo. Tapos kumakalat lang daw sila. So, magta-try ulit kami ng ibang insecticide, pero marami na silang nagamit. So, let's go guys. Maglilinis din kami dito sa aming kubo dahil babahay na yata kami ng anaconda dito. Tara guys!
kasi tayo nakalinis noong nakaraan. Asukal dyan, oh.
Habang nagkukan kayo, lutuan, ay magkwento, kamihan ko kayo ng merienda.
Yung kun ay. Naambian siguro dito.
Ayan mga ka-dragon, kung mapapansin nyo ito, parang ano siya, maganda siya. Pero pag nilapitan mo, meron siyang kuto. Kapag ano yan, nasipsip na ang laman, maninilaw na pati dahon. Ito guys, oh. Ayan. Ayan, kita niyo ba yung mga itim-itim na yan mga ka-dragon? Ayan yung kuto.
Ang dami pa naman. Buti sana kung ano lang. Kunti lang. Sa isang puno, ang dami talaga. Saan kaya nanggaling itong mga to? Dun guys, banda sa dulo, nagpulo-pulo na yung dilaw-dilaw. Ang bilis niya pa namang ano, kumalat. Yung kay ate dito sa bungad, natumba na. Dahil wala nang laman. Ginastusan mo ng ano, daang libo. Tapos gano'n ang mangyayari, ang saklap. Papakita din namin mamaya guys yung nangyari dun sa palayan ng uncle namin, yung kapatid nila Auntie Ligaya. Doon yun sa baryo. Talagang yun, ano na talaga, halos lahat na. Nakakaawa din yung uncle namin na yun.
Kasi pag pa naman ito.
Kaya nga, sipag
Madaling araw pa lang, andyan na, nakakalabaw. Pag nag-uwi, gabi na.
gabi na. Kita mo na nga lang siya dyan. May dala-dalang flashlight.
Kaya nga,
Kasama niya yung kalabaw niya. Masalubong mo na nga lang dyan sa kalsada, gabing-gabi na. Saan ka galing, Uncle?
tapos ganun yung nangyari.
Di taltalon. Wala kayo. Parang gustoy ka rin eh, na makita mo. Maganda pa naman sana tong kila Papa na to kasi maganda yung kanya, yung buhay niya, makapal. Kaso, namurat na rin ang kuto, ha?
Ha?
Lalo yung iba guys, talagang ano, wala pang daw, wala pa siyang bunga. Kulay pula na yung dahon. Pero wala pa siyang bunga, akala mo gapasin na.
Yun ay nagakon pa lang.
Okay na yun, auntie, oh. Yung pagpanan niya.
Nagabugi pa lang.
Pero ganun talaga, wala tayong magagawa.
Siyempre, talagang pagsubok,
Pag ano, may sa magsasaka talaga, may minsan panalo, minsan talo.
panalo.
Lahat naman ng negosyo ganun, talagang sugal.
Bili-bili na ito. Ito ah. Paginawan ko.
Bawi ulit next.
Huwag kang bibitaw. Pag bumitaw ka, mas lalo kang talo.
Huwag kang susuko. Hindi pa lang karkarga ko.
Pag sumuko ka.
Ano sige na
Patuluan man na.
Puntahan kaya natin yung ganun kay
Bawi ulit sa tag-araw eh.
Patuluan na natin.
Ano, may mapitas pa ba?
Meron pa rin. Isa.
Panghalo natin guys sa munggo.
ito palipas na itong mga gulay namin, no?
Pati ito, gina-insekto.
Amo na pagkuan men guys, pagturon may, mapang kami di kan turoy nga tan.
Mamaya mga ka-dragon, puntahan din natin yung pinuntahan natin doon nung nakaraan na natuyot na 7 hectares.
Ito na naman.
Ngayon daw, kinuto na naman.
Kinuto na naman as in wala na din daw mapakinabangan. Ay na apo, Diyos ko. Irigatan na eh, George.
Nagrigatan ti pagti manalon.
Ito pa nga yung pinakamahirap na trabaho eh, pero
Mas nakakaawa guys yung mga kuwan na ano lang na nangangamuhan. Yung porsyentuhan lang.
Itong pa.
Siyempre kapag walang naani ang may-ari, anong ano niya, mapartihan niya, 'di ba?
George, nagkulo na George.
Itong talbos guys ng ano, sitaw, pwede na rin to sa munggo.
Pwede.
Sarap pa nga to ilaga eh. Sawsaw bagoong po na yun guys.
Marami yung konpay, sitaw.
Oh.
ito ko daw yung bunga.
Ganyan sa ate Pasing na yan. Munto.
Ate, pakiabot mo yung gulok doon, oh. Doon ipaabot mo kay Tinigay.
Ito may bunga yung mga talong. Ayan guys, may puso na naman ang saging dito. Dami na nating ano, torda na pahinugin. Meron dito, tsaka yung dun. Dito guys, nakakita daw ng sawa si Papa. Nagpapunta dun sa kabila. Kaya nakabota kami eh. Natakot kami magpunta dito oh. Bilis kasing mag, ano, kapal ng damo. Kailan lang namin pinatabasan to eh.
So ayan, merienda muna tayo mga
Dragon.
kabagis, mga ka-dragon.
Mga ka-George.
Dahil napagod kami maglinis.
Oh, di ba? Ang linis na ng ating kubo.
Ay!
Kilo.
Nalinis niya ang tiligaya.
Alam ni
Hindi pa kasi natin mapaumpisan guys tong aming kubo at ano, busy pa yung gumagawa.
Tips.
Yung gagawa pala. Siguro mga ano, mga third week ng September, pwede na siguro.
merienda tayo ba?
Sakto lang. Kala ko kulang ng kwan.
Okay.
Bakit yung hati?
Nakatigarod eh kanina.
Yun ko, sunod. Marinda na.
Baka hindi naman tayo makakain nito mamaya.
Bakit?
Magkuhan na tayo.
Sarap ng ulam, munggo.
Posible.
Taog na mamaya.
Naantay anak mo, naurasan.
Masarap magkape ngayon guys, nagaulan.
Naantay ito na launa.
Makulimlim, wala pang ulan. Mainit.
Hello, sabi mo ko.
Ipakalimsangan nga.
Alam siya ngayon.
Baka kundi.
Ikaw na ang walang kakuan, kolesterol. Ikaw na ang walang kolesterol sa katawan.
Di pa nga ako nagpawis. Kamahal man yun. Mas mura yung harina.
Lalo tatag ko ah.
Gusto.
Kala ko na nipin mo ng flavor.
Ayan mga ka-dragon, may bago na naman tayong harvest ng mga gulay. O, diba?
Yan ang uling.
Yan, ihalo natin yan sa ating munggo.
Hmm? Gusto mo naman kabo nga uupon.
Ayan mga ka-dragon, nagkawil si Auntie Pasing para panahon namin sa ating munggo. O, diba? Laki oh. Gutom yarn.
Guys, hindi magkasya guys. Napakarami.
Sayang oh.
Lagyan ng sabaw. Yan. Mga gulay-gulay na. Ilagay ko na itong sitaw guys. Mamaya na yung ibang putahe. Eh, kabatiti, talbos ng sitaw, patula, sili. Yan ang magkakasabay.
Ayan guys, umulan na naman. Kanina, ano na eh, lumabas na yung araw.
Kala ko maka-spray na sila mamayang hapon sa amin.
Hindi makakapag
Check natin mga ka-dragon yung ating munggo. O, diba? Puro ano, dahon. <laughs> Parang ang naging ano nito, sahog yung munggo ah. Ayan guys, dahil natulo na, kailangan nating payungan.
Ay,
Mainit ang kalan, di mausod.
Umaga ako nagising.
Yan, lagay natin yung talbos ng ampalaya. Konti lang yan guys.
Napakan. Ganun na ka.
Sarap ng ating munggo guys.
Wala na akong laban. Naglaba ko kaso. Ay, naglaban ko.
Tapos na silang nabasot.
So, ayun mga ka-dragon, kainan na naman.
Saan bantayan dan.
Oh, tignan nyo ba na yung ating munggo guys? Parang ano, yung natakot yung munggo natin, nagtago na sa gulay.
Nahiya siya sa gulay. Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin, magamit namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ng Jesus, ang dakilang tagapagligtas sa amin.
Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga
ka-dragon.
ka-dragon!
ka-dragon.
Sandok-sandok day. Oh. Plato.
Nagadulaki. De, pisidame.
Huwag na guys.
Oh.
Pagbuguan tayo na guys.
Talagang gusto mo ng i-type?
Baka may tip. Ano ko? Wala. Talaga.
Ano, naiyami din.
Next.
Tagal-tagal sa kalan eh.
Tijuan.
Tama na yun, Jay.
Tama na to?
Diet.
Ay, diet.
Wala na ulit.
Ko din.
Mangan tayo mga ka-dragon, mga ka-George dyan.
Eh, mas manti si dami.
Kain tayo.
Maalak sa amon kasili.
Sige, tikman mo ako manghang.
Malapit na naman ako magpagupit.
Saan din dyan? Barbers.
Ikaw din.
Sarap ng gulay. Tamis. Anong sili? Hindi manghang sili?
Ano pa nagkuhan?
Hindi ako naulaw ako. Mahina sa mata.
Tama na malapit sila eh.
Naganghang kwarog.
Ah!
Ay na!
Nagasang yaw.
One.
Nagasang sila.
Sapay naggasang utan.
<laughs> Kasano ko lakayo. <laughs>
Huwag mong ulitin din.
Sarap.
Isda man te. Kapoy kayo og sandok.
Tamda dito.
Wala man job, ko na job.
Kuman nagbingit.
Tag-iisa tayo dyan, di ba? Kaya to. Puro ulo eh.
Kahit pag-ulo.
Bangdod.
Ma-expect ka ng mataba. Alam mo naman yung kuwan. Pagkiriwe.
Kulang kuwan.
Gusto tayo tiin na pa, oy.
Kauto nga sa taon na taon na din yun.
Yun George ah.
Nalo kong George may sa.
Sarap.
Balo yung sitaw na pang. Pero,
Magsigang din sana kami. Kaya lang, wala naman nang mabiling karne.
Nakakamiss din ang baboy paminsan-minsan.
Kumaparagpag na na.
Gawa nga nung nagkasakit yung mga baboy.
Kumaparagpag.
Swine flu.
Ngamin la mga nangala ni Josie si ko ah. Karne baboy. Tamo no palayan no ana. Di 2,000, 1,000 di may isang tinakyan.
Nako, walang pambayad sa palay.
Sa?
Wala tayong pambayad kung palay.
Bali mo tapira. Kasi hindi mabayaran. No, dapira ah.
Ano na lang mangyari sa mga bumibili ng bigas? Pag yung walang inani ang Pilipinas.
Mahal ang bigas.
Mahal naman lalo.
Siyempre, mag-aangkat na naman. Sobrang mahal na naman yan. Ang kawawa, yung mga bumibili ng bigas. Siguro kami mayroon din kahit pa paano, kahit pangkain lang. Pero yung ang nakakaawa, yung mga bumibili.
Mahal naman magkano ng isang ton?
Nasa Manila yata. Depende sa klase ng ano.
Bigas.
Ano, yung binibili nila Richie.
Hindi ka na.
60.
Ano pa nagtindas pinagbibiling na buo-buo yung mga ginatinda nila.
60 ang kilo?
Yun, na-import yung mga yun.
Mga imported na bigas sa ibang farm.
Ba't nagabili na silang bigas?
Hindi yung galing kay pa.
Hindi, mayroon pa doon sa Fairview. Kaya lang hindi ko nila makuha.
Nagatinda na si Itong, nagbili si Pangkapol yung 5 kilo 880.
May 280 5 kilo. Pumapatak na ano yun.
Ay, mura pa yun. Bigas.
Binili rin nila yon.
Hmm.
Yung nakaripak-ripak na yon, yung
Lako na.
Yung nakalipak-lipak na ako noon,
nakasako.
Hmm.
pag 5 kilo. Sarap talaga ng munggo eh pag medyo ano, nag-ulan-ulan.
Alam mo sa ibang lugar, ang munggo nila doon pag Friday lang.
Hindi peligro daw kasi. Eh, yung munggo daw kasi, di ba mura lang.
Pang survive.
Pag sa mura.
Pang petsa de peligro.
Nagkadalawang ano na ako.
Rice.
Sarap ng ano.
Natakutan ng ano.
Patola.
<laughs> Bakit? Puro sabaw tong pan ko eh.
Hindi malapot yung kwan, munggo.
Hindi na kayo, pangatlo. Pero tagkukunti lang yun ah.
Sabi niya, diet daw.
Ano ba?
Kunti lang, ante, diet ako. Gaya, 3 sandok lang.
Tagkukunti man lang yun. Oh, yun lang oh.
Kala ko hindi na makakain ng marami eh.
Bakit? Dahil
Nagpan tayo, nagkape, nag-french fries.
Malumay daw mo tapos mo pa daw matin, di mabising ko na.
alam mo, ginamagnet tayo pag gulay ang kuhan. Ang naihain. Kunam tayo lalo nabisbisi namin.
One stick na. Nagbay, di dagat lang ko.
Ang sarap guys ng gulay sa munggo. Try mo baga.
Pagsamasamahin niyo yung mga gulay. Pwede rin yung kuhan, bulaklak ng kalabasa. Sarap din yun.
Rabong pa yung kabkabil dan ko.
Hmm?
Lapad na pa papaya?
Rabong.
Sitanghon. Ay, santol.
Dahon ng ano? Ano?
Maski anong dahon, pwede.
Ayan. Paling ng tipasay. Hindi kain pa?
Hmm? Ano kayo nito? Nakatalo ako.
Kaya pala nakalagay sa pan eh.
Ano ah?
May tinag mo kumadyo ko ito.
Hindi, mas magano pa mabinuktos sa balato.
Pwede mabingkan ba guys?
Magna ako. Yan guys, pagtapos kumain, dyan na rin nag-inaw.
Yung nahuli nagkain guys, siya ang mag-inaw. Ganon ang patakaran dito eh.
Eh, bakit tayo dito yan?
Pinakahuli. Siya na ang maghuhugas ng plato.
Kaya alam niyo na kung sino yung nahuli nagkain.
Nahuling nagkain, nahuli din nagkan.
Diyan na kumain, dyan na rin naghugas.
Sarap kasi magkain dito sa bukid.
Wala kasi kaming kwan guys pa. Maganda-gandang
Buti nga dito, marami akong nakakain.
talaga tita. Sub ka tita?
Oo, sa bahay, kunti lang. Ay, talaga.
Eh, paano ang kaharap mo doon mga hollow block? Tapos kada kwa. Dito, oh, masarap magkain kay green yung
Dito lang, Teo.
Kaya nga.
makikita mo, palayan. Palayan na kinukuto.
<laughs> Yun na, yun na.
Ayan guys.
Nagdalaing daginaw na eh.
Kung pwede lang suyuran yung palay eh.
Kung sinong
Bilihan ko na ng ilang suyod yon. Suyod.
Tirisin mo na eh.
Taga nagmushroom lang nga na ako.
Extra.
Ti asukar kang kape at nga tasa, matalo.
So ayan mga ka-dragon, bali pasyalan din natin
Parang nagla.
yung isang sinasaka nila Kuya Efren dito na ano na rin, kinuto, maluwang na daw. Yung dating natuyot. Ayun. Ah, oo, oo. Dami ng dilaw. Pati dun, oh, sa dulo. Ayan mga ka-dragon, hindi pa yan aanihin. Yung ano yan, kinuto yung naninilaw na yan. Ayun, no.
May mangga ata yung baksan nila.
Basta yung naninilaw na yan, ayan na yun. May kuto yan.
Hanggang doon, oh, sa kanila pa rin ba yung paikot na yan? Yung 7 hektarya to? Ito na lang sana.
Kasakit sa mata.
Kahit makasurvive man lang sana yung kalahati lang ito.
Tara. Next. Doon tayo kay ano, Uncle Ambong. So ayan mga ka-dragon, nandito tayo sa palayan ng uncle namin. Ito oh, ano yung nangyari sa kanyang palay. Tingnan mo, dito pa lang oh, dami na. Kuto. Oh, ano na siya guys, kulyapis. Oh. Grabe ang luwang nito guys. Oh, ito. Grabe, kawawa. Tapos yung palayan niya rin guys sa kabilang ano, yung malapit sa Bato Ili. Ganito rin daw ang nangyari. Kawawa naman yung uncle namin na yun ah.
So ayan mga ka-dragon, bali pauwi na rin kami at parating na rin guys ang ulan. Thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. We love you all guys.
Thank you po.